Tanghali na guys at wala pa kaming ulam pananghalian. So ayan, mamimitas tayo ng talong dito. Pero ito ay hindi sa aming tanim. Manghihingi na laang. So merong purple na talong at merong white. White na talong. Dami ng puting talong oh. Talong na puti. Apakadami. Bunga, tapos may pinya pa. Ayun, may malaking talong. Kuha lang tayo ng talong. Pamprito, wala tayong ulam. Ito, ang laki na oh. <clears throat> Yan ang talong. Ito pa, ang laki, ang taba oh. Kaso ano, may sugat. Taba ng talong. Ah, may pabilog, may pahaba. Talong. Tapos si Papa, ang gusto daw na talong ay puti. Sa akin tong purple. Tapos kuha din tayo ng puti. Dalawa din. Ah, ayan. Puting talong. Pengi ako, Kuya John. Oh. Yan na, ang talong. O, di ba may pang-ulam na kami sa tanghali. Tamang-tama to dun sa binili kong ginataang tulingan. Ayan, prito na natin to talong. Sarap!